Isinailalim na sa state of calamity ang ilang barangay sa Cebu City na nasa bulubunduking lugar dahil sa matinding init ng panahon. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu. Tatlong araw walang duty ang skilled worker na si Eric noong Simana Santa. Kaya naman, bumabawi siya ngayon sa pagdilig ng tubig sa mga halaman sa Plaza Independencia sabi niya matamlay at nanuyot agad ang mga halaman. si Pero lagi At kahit sa pag-akyat sa mga bundok na bahagi ng lungsod, makikita ang tuyo ang mga damo sa gilid ng kalsada. Kahit mainit ang panahon, dagsa pa rin ang mga turista sa Sirao Pictorial Garden. Lahat kumukuha ng litrato sa mga nagagandahang mga halaman. Kahit dito, ramdam ang tindi ng init na dala ng El Nino. Ipinakita pa ng hardinero ang mga sunflower na tuyo. Ang ilan sa mga ito ay nalanta. Januari pa, kulang na talaga kami sa tubig hanggang na umabot na wala na kami, ano, naubusan na yung reservoir namin, kumuha na lang kami sa itaas. Kinakapos talaga sa tubig, kaya eh, nahihirapan kami budgetin ng tubig kasi yung ibang tanim namin sa laki, hindi, na na, ano, hindi na alternate na lang, hindi araw-araw na bigyan ng tubig dahil sa kapos talaga sa tubig. Ayon sa caretaker ng Sirao Pictorial Garden, eh, dito sa gurutong ito, dito muna silang kumukuha ng uh, supply ng tubig para sa kanilang mga halaman o mga pananim. Eh, so kung makikita nga natin, eh, medyo mababa na yung level ng tubig dito. At sa kanilang tansya, eh, baka hanggang ngayong abente uh, ng buwan na lang, ang kayang isupply ng tubig nito. Kaya naman, sa kanilang uh, naisip na ibang option, ay eh, kukuha sila ng tubig mula sa swimming pool na ito na dati-dati pinapagamit nila sa publiko. Eh, ang problema, sa makikita rin natin, eh, medyo mababa na rin ang level ng tubig ng swimming pool na ito. Kaya yung pinakahuling option nila sa ngayon ay kumuha ng tubig mula sa mga kalapit na ilog para may mai supply silang mga tubig para sa kanilang mga pananim o mga halaman. Yun kung magpapatuloy pa rin ang mahinang supply ng tubig sa mga mountain barangay dito sa Cebu City. Ayon naman sa Metro Cebu Water District o MCWD, patuloy ang pagbaba ng level ng tubig sa mga water dam na nagsusupply ng tubig sa Metro Cebu at sa ilang mga kalapit na bayan. Noong nakaraang linggo, nagdeklara na ang LGU ng Cebu City ng State of Calamity sa 28 mountain barangay ng lungsod. Which is, which is an emergency uh, hub crisis on water. I will now declare crisis on water. Kung uh, ka mga kanyang pangitabo, just to be preparatory crisis. Isang emergency meeting ang ikinasa ng LGU ng Cebu City kasama ang konseho at mga kaukulang departamento ng LGU para masolusyonan at matulungan ang mga kababayang apektado ng El Nino. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.